Kumusta, mga ka-sports? Napakainit na naman ang usapin ngayon regarding sa isang bagong pangalan na posibleng mapabilang sa Gilas Pilipinas. Walang iba, si Daylan Harper. Isa siyang athletic, explosive at talented na manlalaro na maraming Pinoy fans ang napapaisip. Pwede kaya siya sa national team? Tara, kilalanin natin sino si Daylan Harper at tuklasin kung may chance ba siyang makapasok sa Gilas Pilipinas. Kung trip mo po ang mga ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na rin. Tara, simulan na natin. Si Daylan Harper ay isang African-American na naglalaro bilang import sa iba't ibang Asian leagues at kamakailan ay nagpakitang gilas sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang athleticism, outside shooting at defensive pressure. Madalas siyang ikumpara sa mga import tulad nina Miles Powell at CJ Perez style combo guards na parehong agresibo sa opensa at napakatibay din sa depensa. Pero teka, mga ka-sports, eligible ba siya sa ating Gilas? Sa FIBA rules, may dalawang paraan para maging eligible ang isang manlalaro sa isang national team. Una, natural born citizen bago mag 16 years old. At ang pangalawa, naturalized player. Pero isa lang ang pwedeng gamitin kada tournaments. So unless may Filipino blood si Daylan Harper at nakuha niya ang kanyang Philippine passport.